I F M Sports News.
Tunay na age is just a number para sa isang daang taong gulang na atleta na nagperform ng kanyang dive sa twenty twenty-four World Champions sa Doha, Qatar. Siya ay si Taghi Askari na isang Iranian na sumasali na sa mga kompetisyon noon pang nineteen fifty-one kung saan nakakuha ito ng silver at bronze medal sa first ever Asian Games at simula noon ay hindi na nawala ang kanyang passion sa sports. Ayon kay Askari, simula ng kanyang kabataan ay minahal niya na ang diving at mula ng nineteen fifty-one hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin ito nagbabago. Si Askari ay kabilang sa mga makikipagtunggali sa World Aquatics Master Championships at ito rin ang pinakamatandang atletang lalahok sa naturang kompetisyon. Para sa I F M Sports News, ako si Idol Zarina Franco, Idol!
I F M Sports News.